Lagi na lang may tanong sa iyong puso, kung tunay bang nadarama. Iniisip na baka
Dito ako madalas tumatambay sa Morayta. At lagi kong in-order dito, siomai. Order na tayo.
alam mo lang na ganun na.
Dito ako tumatambay sa Morayta. Dito madalas sa Lugawan. Kasi nandito yung mga friends ko. Dito talaga kami nag madalas nagkikita-kita. Saka masarap yung ano dito eh, pagkain. So yun, lalo na yung Tapsi, masarap yun dito.
Dito ako lagi tumatambay sa Hepaline, lalo na kapag ka, ah, break namin, kapag ka mga six hours, lalo yung wala kaming matambayan, kumakain na lang kami ng siomai rice, kwek-kwek, fishball, ah, saka yung mga iba't iba pang street foods para makatipid kami, tapos pamatay oras.
Ah, dito ko piniling tumambay kasi ito lang yung way ko pauwi tsaka papasok ng gate four. So bago ako pumasok ng gate, bibili muna ako ng soft drinks o kahit anong inumin.
Ulit-ulit ko bang sasabihin na mahal na mahal kita? Sana'y ibigay mo na ang tiwala mo.
Kain na tayo.
Ako'y nangangako sa'yo, lahat ay gagawin para lang sa iyo. Buhay ay ibibigay upang makamtan ang pag-ibig na hinahangad na habang buhay.